Okay, magandang umaga, magandang tanghali, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan guys. Uh, diskarte tayo ng puso ng saging, kagatan natin. Kumuha tayo dito guys sa kasagingan. Yan pala guys, oh, yung mga pispan dati ngayon. Tagtuwit ngayon dito sa amin guys, sa Pangasinan. Yan. Pati yung mga saging wala na guys, oh. Medyo wala nang anong saging. Guys, yun. Hanap pa tayo ng iba kung may makakuha pa tayo. Luluro natin natin guys, gagatan natin. Yan sa'yo, tuyot na tuyot yung ano, pispan. Tagtuyot dito pag ganitong mga summer dito sa amin guys. So wala na tayong makita. Yan guys. Meron dito pa, so maliit pa lang. Ang itong puso guys na to, yung itong puso na to. Kahit di mo lamasin ng asin to, hindi siya mapait. Yung tawag sa amin dito, yung kusapo na saging sa Ilocano. Hindi ko lang alam kung ano sa ano to, Tagalog. Yan. Lakad-lakad tayo guys. Okay, thank you for watching guys. Alright.